Yan, mga ka, mga idol. Unang sabsab ni Katribo sa kanyang pananim. Talbusan muna tayo mga katribo. Kasi ito ay madaling tumubo. Yan ang kauna-unahang tikim ni Katribo sa kanyang mga tinanim, ang talbusan. Kaya sa talbusan pa lang, libre na. Nakatipid na si Katribo. Ilahok natin sa munggo, mga idol. Yan, paikot-ikot na si Katribo. Yagyag na si Katribo eh. Yan, tuloy na ang panguha eh. Napakaraming talbos. Talagang ilalahok natin sa munggo. Kaya sa talbusan pa lang ay nakatipid na si Katribo. Yan, tuloy ang kuha ni Katribo. Tuloy ang pitas ng unang sabsab. Yan ang kauna-unahan. Kaya yung bakanting luting dating napakasukal, ngayon mga katribo ay susukalin ko yan sa mga pananim na kapaki-pakinabang. Yan, doon. May tanim din si, si Katribo doon. Yun, yung balding dilaw na yon, kung maalala niyo mga katribo, yan yung itinanim na talbusan na ngayon ay nakukuha na, natatalbusan na, napapakinabangan na, nakakalibre na si Katribo. Wah, tiba ni Katribo, gulping tabao, kakasabsab. Yan, dito natin ilalahok mga idol. Yan, ilalahok ni Katribo yung talbusan nating kinuha. Yan ang mga lahok ng munggo. Sibuyas, bawang, kamatis, sili, luya, kumukulong mantika. Diyan natin ilalagay ang luya. Yan, luya muna ang unahin natin para bumango ang ating ginisang munggo. Yan, habang ininit, yan, yan ang talbusan nating kinuha. Unang kuha ni Katribo sa kanyang garden. Yan, dun yang galing sa garden na yan. Unang tikim, unang sabsab. Kauna-unahang sabsab ni Katribo sa kanyang mga pananim, talbusan. Kaya pag nagtuloy-tuloy yan, libre na sa gulay si Katribo. Yan.
Nakulo na ang mantika at nandyan na ang luya at susunod na natin ang sibuyas bawang. Pag nagluluto tayo mga katribo ay damihan natin ang sibuyas bawang dahil ang sibuyas bawang ay napakalakas sa ating katawan. <clears throat> Kaya damihan natin pag tayo nagluluto. Si katribo mga idol ay vegetarian, hindi nakain ng karne at isda. Ayan, ginisa-gisa na ni katribo. Kaya ang lahok lang niyan ay yung talbusan na kinuha natin sa ating garden kauna-unahan. Ayan. At ilalagay na natin ang lalagyan na natin ng munggo yan. Pagkatapos halo-haluin. Yan, napakasarap na niyan. Napakabango niyan. Yan. Ilalagay na natin ang ating munggo. Napakasarap na munggo. Munggos kung sa Bisaya pa. Yan. Yan mga katribo. Ilalagay na natin ang libreng talbusan na galing sa ating hardin. Kauna-unahang sabsab ni Katribo sa kanyang pananim. Yan, nilahok sa munggo. Talbusan na galing sa hardin. Tara, kain tayo mga katribo. Napakasarap nito. Nakatikim din ng libre galing sa hardin.